Bili po tayo ng fruits. Mga beetroot. Mga fruits. Ang daming mga fruits. Passion fruits. Uh, mga gulay-gulay. Bakit gustong-gusto naming bumibili ng beetroot? Kasi yung beetroot, hindi lang pang diet to. Mm. Oh, mga ano rin. Ayan na, bili tayo ng beetroot. Alam mo, gusto namin tong mal- maliliit kasi yung maliliit, mas masarap. Hindi siya ano, mas matigas ba? Hindi sila matubig yung iba, no?
Oo. Oo.
Bagong ano pa to?
Kahuhukay lang.
Ah?
Kahuhukay.
Kahukay, bagong hukay?
Kababasa-basa pa. Kahuhukay lang.
Hugas or kahu-, kahugas or hukay?
Hindi, hukay yan.
Kahukay nila. Bagong pitas. Ay, oo.
Tapos yung tareta di aso ko, napanan na, nawa na.
Wala na eh. Tinakbo nila yung aso mo. Wala na.
Tama na yan.
Anta, ang gana bigat. Nang taga subli-subli. Baka ito, mas maganda tong maliliit na beetroot. Ah, pag, ito din ang kung may problema ka rin sa pagbabawas, ito ang kinakain namin para maganda ang pagbawas. Bawas ka dalawang bisis. Parang pang diet din. Mag-diet din to. Okay na to. Okay na yan. Magbayad na tayo. Mga fruits. Mahal ang paninda nila dito kasi fresh din. Thank you. Mga pumpkin na malalaki. Thank you for watching. O, te, yan ang aso. Uuwi na. <laughs> Lumalakad mag-isa, oh. <laughs>